Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuya'y puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ng siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Isang magandang magandang araw sa lahat ng mga kabarkada natin dito sa K T V, Kasaysayan T V. Noong nakaraang episode, nalaman natin na bagamat para sa common tao ang plataporma ng pamahalaan ni Presidente Magsaysay, hindi pa rin nakaahon sa krisis sa ekonomiya ang bansa dahil sa kakulangan ng mga economic strategies. Binatikos rin ng mga Pilipinong negosyante at nasyonalista sa pangunguna ni Senador Claro M. Recto ang lumalaking partisipasyon ng mga banyaga sa ekonomiya at politika. Nang maging pangulo si Carlos P. Garcia, naging centerpiece ng kanyang administrasyon ay ang Filipino First Policy.
Ano nga ba yung Filipino First Policy?
For President Garcia, the focus was on Philippine economic independence. He espoused the Filipino First policy, giving priority to Filipino products and Filipino entrepreneurs and industrialists, setting the stage for import substitution and the flourishing of Philippine industries.
Ito yung panahon na medyo umunti yung resources eh, ng uh, lipunan. Kaya ang nakita ni Garcia na paraan doon para yung kapital ay iukol, no? Yung, yung hawak ng pamahalaan, halimbawa yung mga, mga resources na pwede ipautang, at saka yung dolyar mismo, yung holdings ng central bank ng mga dolyar, yung mga dollar reserve natin, pwede lang gamitin yan ng mga kapitalistang Pilipino. Kasi naniniwala si Garcia na ang paraan ng pagpapaunlad sa lipunan ay sa pamamagitan ng lokal na mga kapitalista. Kaya nga Filipino first. Eh, ibig sabihin, kung mag-i-importa ka ng mga gamit sa industriya, ikaw ay merong preferential treatment. Ikaw ang mauna sa pagkuha ng limitadong uh, dolyar na nan, o foreign exchange na nandoon sa, sa central bank.
Sa Filipino First Policy pala, nagkaroon ng proteksyon ang mga industriyang lokal mula sa kompetisyon ng mga produktong dayuhan. Umunlad ang industriya ng semento at ang pagproseso ng mga produktong asero at bakal. Itinayo rin ni Presidente Garcia ang Filipino Retailers Fund. Ang may prioridad sa salaping pinapautang ng pamahalaan ay ang mga negosyanteng Pilipino. Kanya ring ipinatupad ang National Marketing Corporation o NAMARCO Act na siyang nagtustos sa mga maliliit na Pilipinong mangangalakal. Ang bida ng bayan natin ngayon ay ang mga negosyanteng Pinoy. Dahil sa kanila, lumawak ang industriya dito sa Pilipinas. Nagtatag siya ng mga pagawaan at mga industriya na nagpasigla sa ekonomiya ng bansa. Dumami ang trabahong mapapasukan ng mga tao at nagsimulang magkaroon ng mga produktong gawa sa Pilipinas. Dahil sa pagbubukas ng mga oportunidad ng pagnenegosyo ng mga Pilipino, pati ang ibang sektor ay nagkaroon ng inspirasyon na gumawa rin ng sariling mga produkto para sa pangangailangan ng mga Pilipino. Humina ang kontrol ng dayuhan sa ekonomiya ng Pilipinas dahil sa malaking partisipasyon ng negosyanteng Pinoy sa industriya, sa tulong ng Filipino First Policy ng gobyerno. Malaking pagbabago ang dinala sa ekonomiya ng Pilipinas ang Filipino First Policy. Kaya, halika na't mag-countdown tayo ng tatlong dahilan kung bakit hit na hit ang programang ito ni Presidente Garcia.
So why don't we build it up? Industries, baby, so we won't be down. Why don't we build it up? Industries, baby, so we won't be down. Ang mga Pilipino ang unang pahihiramin ng dolyar para sa kanilang negosyo. Kaya naman, nagkaroon tayo ng pagkakataong magmay-ari at bumili ng malalaking industriya. Why don't we build it up? Industries, baby, so we won't be down. Why don't we build it up? Bye-bye na ng Philippine Pie. Bye-bye na ng Philippine Pie. Tumpak! Bayan ng sariling atin dahil mapapasakamay ng mga Pilipino ang pag-unlad ng industriya at ng retailing industry. Bye-bye na ng Philippine Pie. Bye-bye na ng Philippine I should be lucky, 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 lucky. I should be lucky in work. I should be lucky, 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 lucky. I should be lucky in work. At dahil nag-boom ang mga lokal na industriya, trabaho ang katapat nito sa mga kababayan nating manggagawa. I should be lucky, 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 lucky. I should be lucky in work. I should be lucky, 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 lucky. I should be lucky in work. Oh, hindi ba't gold record sa ekonomiya ang Filipino First Policy? Kaya dapat suportahan natin ang mga gantong klase ng programa. Maganda at mabuti ang intensyon ng Filipino First Policy. Naging maunlad ang mga lokal na industriya. Kaya lang, wala raw mga bagong negosyo na naitatag.
Intsik muna! Intsik muna! Intsik muna! Intsik muna! Intsik muna!
We protest. This is unfair to us. The policy discriminates against foreign investors. Kaming mga nasa American Chamber of Commerce ay hindi sangayon dito. Pag hindi tinanggal ang Filipino First Policy na ito, mawawala ng suporta si President Garcia sa susunod na eleksyon.
Paano naman ang karaniwang Pilipino? Paano naman ang ibang sektor ng lipunan? Filipino first lang sa kalakalan, pero hindi lahat ng Pilipino sa buong bayan. Di totoo yung Filipino first. Mayayaman Pilipino lang ang nakikinabang. Paano naman kami? Kami dami gusto negosyo, pero dapat Intsik first.
Pinoy muna! American!
Kasi ng Filipino First Policy, eh, parang sinasabi mo, basta Pilipino, pagbigyan natin. Basta Pilipino, okay lang yon. Pero halimbawa, eh, niloloko ka, o yung mga produkto eh talagang masama, pero gawang Pilipino, bibilhin mo pa ba yan? Should you encourage Filipinos to uh, support poor quality production? Ayan ang, yan ang katumbas ng Filipino First Policy. Parang sinasabi mo, basta Pilipino, pangit o hindi, basta Pilipino, dun tayo.
Ito rin kasi yung panahon na lilitaw yung mga industrialistang katulad ni Puyat, ni Marcelo, Araneta. Kasi sila yung nakinabang doon sa ganoong patakaran. Eh. Kaya lang, ang naging isang epekto naman nun, um, maraming korupsyon yun. Ano? Dahil kung ikaw ay merong buleta, kumbaga, may kupon para bumili ng dolyar, eh, ang ginagawa nitong mga may kupon nito, ibinebenta naman sa ibang mga walang kupon, na tulad ng mga Intsik, halimbawa. Naging, ano, naging uh, uh, paraan para gumawa ng yaman na illegal, no?
Pabor ka ba sa Filipino First Policy kung ipapatupad ito ngayon?
Malaki ang uh, ano niyan eh, ang benepisyo. Kasi kung titingnan natin, halimbawa sa Malaysia, ganyan ang ginagawa nila, no? Hangga't maaari, yung mga industriya, sila ang may control, yung katutubo. Kaya lang naman tayo napipilitan sa kasalukuyan na umasa doon sa foreign capital na papasok. Kasi ang problema natin, wala tayong generation of capital. Hindi natin, hindi tayo makaipon ng capital sa sariling sikap natin. Kaya nangyayari, yung buong bayan natin umaasa ngayon sa pagpasok ng kapital na galing sa labas para sila ang magtayo ng negosyo at nang magkaroon tayo ng hanap buhay. Ang pangalawang problema siguro bukod sa kapital, yung, yung sinasabi ng iba, yung kakulangan ng entrepreneurial spirit. Ibig sabihin, nasisiyahan na tayo na nagtatrabaho lang tayo, empleyado tayo, sa halip na tayo ang may-ari ng mga negosyo. Kasi ang isang nagiging problema natin sa kasalukuyan, yung maunti na may entrepreneurial spirit, Ang ginagawa pa, yung natitira nilang capital, sa ibang bayan pa nila dinadala. Kaya ano, yung sa tanong mo kung pupwede pa ba yon, eh maganda kung kaya natin.
Ay hindi naman makaka, uh, hindi naman makakabuti sa Pilipinas yun. Dahil ang kung talagang tayo-tayo lang bibili ng ating mga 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 bagay-bagay, eh hindi tayo uunlad. Gusto natin may benta sa labas, di ba? Eh pero kung mag, if we are encouraging poor products, eh paano naman mabebenta yung sa labas? Eh kung talagang Filipino first policy tayo, in-encourage natin yung mga Pilipino, bili tayo ng mga PhilippineProducts, maski masama, maski pangit, eh that will not help us. Yun ang, yan ang uh, negative aspect dun sa Filipino First Policy ni CarlosGarcia.
Sayang na sayang talaga. Dahil na naman sa korupsyon at kakulangan ng suporta mula sa pamahalaan, hindi nagtagumpay ang magandang nasimulan ng Filipino First Policy.
Instead of supporting Filipino entrepreneurs dahil Filipino entrepreneurs sila, siguro ang ginagawa ng ang gagawin doon ay kung ano yung kakulangan nila, ang gobyerno magtulong. Halimbawa, kulang sila ng kapital, we will provide them with capital. But we cannot tell the Filipino citizens na dahil Filipino entrepreneur na kung ano man yung ginagawa nila, bilhin nyo. Iyan ang diferensya. Kaya ang we are talking about helping Filipino entrepreneurs build their capability to face, you know, the market.
Isa na naman itong malaking aral sa atin. Kahit gaano kaganda o kabuti ang isang programa, kung hindi ito susuportahan ng lahat ng tao at ang gobyerno naman ay magpapatalo sa korupsyon, eh, wala talagang mangyayaring pag-unlad sa ating bayan. Natalo sa sumunod na eleksyon si Presidente Garcia ni Diosdado Macapagal. Ipagpatuloy kaya ng bagong halal na Pangulo ang Filipino First Policy? Abangan natin sa susunod na episode ng K T V. Hanggang sa muli! Bye-bye!
Bakit kaya nagkaganyan ang ating kapaligiran? Doon dito ay luhaan, kahit saan may tangisan. Bakit kaya naghihirap tayong mga lumilikha ng yaman ng ating bansa? Tayo.